Ate Rita. Oh, nagaluto siya ng popcorn, mga langga, nagawa ng popcorn.
Popcorn.
So, meron siya mga ihaw-ihaw. Masarap ba yan? Kasing sarap ko ba yung inihaw mo? Ayan, mga langga, ayan.
Mas masarap pa daw sa iyo.
Ma, ma,
Mas masarap pa nga sa iyo eh.
<coughs> pwedeng kautang.
Pwede oh.
Kailan ang bayad?
Bukas.
Bukas.
Hindi pwedeng pagluag-luag. <laughs>
Paano kung humigpit?
Ah, di wala na munang bayad. O, yung mga langga.
Pag tuma, ay, pag tumama akong kapitan.
Eh, eh, <laughs> ha?
Pag tumama akong kapitan.
<laughs> Ay, kaya nga ayoko magkapitan. Ayan, ayan, eh. Kumusta naman ang hanap buhay? Ayan, diyan ka ba mayaman? Pati yung benta, benta mo.
Ngayon ay, tingin mo, naka, nakabaso na.
Oo. Ang dami po mga langga, ang dami. So, hindi siya pwede magpautang. Hello, bibi ko! Ayan, hello, hello. Ayan, guys. Daming tinda. Ayan, pe, ma, pwede pong mangutang din yung mga langga. Ayan. O, bye-bye na. Bye-bye. <laughs>